Hat Pinoy ba yung pinuntahan natin? Doon may pansitan. Tsaka lumihan.
May kinakainan lagi sila dun eh.
Ay, oo nga pala, may lumihan doon.
Laoso.
Laucho?
Ay, hindi. Dati pa yung Locho eh.
Bukas bukas pa kaya ito, ito.
Oo.
Ah, may, may lumihan doon sa ano? England.
Ay, ba't hindi tayo doon?
Doon, doon tayo. Sa England tayo, may lumihan doon.
Ibalik na. Ibalik natin. Naka-order na tayo. Ngayon mo sinabi. Ibalik natin. Balik. Ayos yung lomi doon, ayos.
Oo, sarap.
Oo, ayos.
Bukas!
Oo nga. Ang sarap daw ng lomi.
Hindi, pagkakain dito, diretso tayo.
Oo.
Pero, ay, ilagay mo nga lang sa labas eh, talagang...
Pagmala mo yung tubig, dandahan na lang
Basta ng lalamunan yung sobrang lamig.
Ay, mahirap din yung gayon. Abibre mo yung ang iinumin mo eh, napakalamig eh.
Matagal na gari, ngayon ko nakita.
Baka naman yan eh. Oo, ay Reebok eh.
Maganda pag pag sinuot mo, yung yung view niya white, kaya wala kang makikitang sagabal.
Dito kasi, maganda naman to. Ang problema ito, pangalan lang talaga yung binabayaran.
Ah, ay.
Meron din ako, ganyan.
Oo. Ano?
Subukan mo to. Oh, boneless.
Ari ang akin. Ayos na, kanya-kanya na.
Maganda
Ito na po.
Hot cake, hot cake. Pancake yan.
Ito na po.
Eto, wala kang makikitang sagabal. Kita mo, kita mo lahat ng view.
I ano mo yan, is pare ko, pare ko lang yung sagabal makikita mo.
Thank you.
Thank you so much, sir. Enjoy your meal. Okay, number two.
Abay, bakit nga meron pagkaganda
Akin, akin.
Oh, ito na pancake.
naman?
Oh.
Maganda nga, ano, la, ang lawak tingnan.
Thank you, thank you.
Ito na yung pancake, oh.
May pancake. Maganda eh.
Maganda yan, ere.
Okay, ay, isa pa.
Kape muna mga buloy.
Hash brown.
Ano ba, ano? Oh, may pancake bang kasama yun?
Oh.
May pancake.
Lakad mo, pancake. Sino may pancake?
Yun, hash brown na kasama.
Pancake.
Oh, at brown.
Mm.
Bakit walang ano?
Eh.
Paminta?
No?
Oh, sino pang may walang...
Saan ka pupunta to the moon?
Pancake yan.
Road trip. Boom, boom.
No, ano daw? Welcome.
Mm. Ito. Itlog. Itlog.
Ito yung
Orange. Oh. Pan na may cake.
Ay, hindi, para sa atin na
ito, pancake ito, pancake.
Pan.
ano na ako ng
Oh.
Pan na may cake.
Oh, dito,
Pan na may cake. Pan.
Oh, yan, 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 yan.
Oh.
One, two.
Oh.
Ay, bay sap. Ay, lagi ng pamalag-malag eh.
Ah.
Ano kayo? Nakuha ba?
Ano masabi mo?
I don't know what's going on with you. You easy.
I-record natin yan.
Please like and subscribe. Mang Kanor, number one.
Kamatsili Group.
Parekoy, bakit nagkumuha ka ng kamatsili? Paano mo, ano mo yan?
Eh, kabalitan kabalitan daw, yun daw ipapatigas eh.
Pati, patigas ng alin?
Ginagamit daw yun ng mga doktor.
Tuhod o ano?
Ng tuhod.
Tuhod.
<laughs>
Oh.
May namaw?
Tigas ng lalamunan.
Hindi na tinawagan ko eh.
Panay ang ting!
Sinilent ko yan, sinilent.
Maganda naman. Maganda naman tayo magkakapanood din.
Hindi ko nga sumasagot eh. Parang ting! four forty-five eh. Sabi, pipicture ako ng
Grabe ka. Sa siren mo pa eh.
Alas dos. Alas dos gising na ako.
<laughs>
Wala ako sa kondisyon kanina bago ako kung hindi ako pinagpawisan. Yung papunta ako rito, dahan-dahan lang din ako.
Hmm.
Gawa ng